So mga Lodi, dahil sobrang dami nga po ngayon ng na-invite sa bonuses, ang tanong is papaano nga ba tayo kikita dito? Dahil malamang mga Lodi, marami pa po ang di nakakaalam kung papaano kikita dito dahil kanina nga lang, meron pong nagtanong sa atin mga Lodi dahil nagkaroon po siya ng bonuses last month pero hindi po siya kumita dahil hindi niya po alam kung papaano dito kumikita. At syempre mga Lodi, no, sa mga hindi pa po nai-invite, antay lamang po kayo dahil via invitation lamang po talaga itong si bonuses. Dahil katulad ko, 1 year na po ako nagre-reels ngayon mga Lodi dahil February 13 to 2023 tayo nag-start. So ngayon lamang po tayo na-invite, February 29, 2024. So mahigit isang taon po. Kaya tiyaga-tiyaga lamang po tayo dahil may invite din po tayo dyan soon. Okay? So ganito po mga Lodi, no, nakasulat po dito sa criteria po kung paano tayo kikita sa bonuses: create original content. Earn bonuses for comments, shares, views, and reaction on all of your eligible public posts except Reels and Stories. So malinaw mga Lodi, no, hindi po kasama si Reels at si Stories. Kaya naman kung puro Reels lamang po ang inyong ipopost o kaya Stories mga Lodi, no, malinaw na hindi po kayo kikita sa bonuses. Katulad po nung nangyari sa nagtanong sa atin kanina dahil Reels lamang po ng Reels ang kanyang ina-upload. At syempre mga Lodi, saan tayo pwedeng kumita? Any public post. Pwede po sa text post, picture post, live, o kaya naman yung long form video or sa kilala natin sa stream ads, no, yung ginagawa ng mga malalaking vlogger na mahabang videos. So mga Lodi, no, sa react, comment, share, at syempre dun sa mga views ng ating mga videos na yon, doon po tayo kikita. At syempre, mag-isip lamang po kayo mga Lodi ng maaari nyong i-post na maaaring ma-engage sa ating mga viewers, no? Kahit text post man lang yan mga Lodi or picture post, pwede pong mag-viral yan. For example mga Lodi, yung mga quotes na maaaring magandang ibig sabihin, maaaring i-share yan ng ating mga followers or viewers or maaaring mapa-comment sila kahit po mga picture post. Marami nga tayo nakikita mga Lodi, mga nakakatuwang picture na nagva-viral dahil nakakatawa siya, dahil yung mga memes picture, mga sample, mga Lodi, ganun, okay? Sipagan nyo lang mag-post na mag-post ng mga ganyan at sigurado ako mga Lodi, no, lalaki ang earnings nyo po sa bonuses. Meron nga po mga nagsasabi na mga ilan, mas maganda raw po ang kitaan sa bonuses compare sa ads on Reels, no? Kaya naman sipagan natin, hindi natin masasabi kung alin talaga ang maganda dahil depende po yan kung saan po tayo mas may na-engage. Okay? So ngayon mga Lodi, no, ang maipapayo ko lamang po sa inyo is wag lang kayong susuko, sipagan nyo lang mag-upload araw-araw at sigurado ako mga Lodi, lahat tayo nag-uumpisa sa maliit na kita pero habang tumatagal yan, lumalaki yan at naiipon, naiipon yan mga Lodi hanggang sa lumaki na din yan. Okay? Siyempre, huwag mong kalimutang i-share ang video na to para aware ang mga kapwa natin content creator dahil marami nga po ang di nakakaalam dito para naman lahat po ng mga na-invite dito sa bonuses, sabay-sabay tayong kumita.